Ang ating WordOfTheNorte, mga ka-MB,
Ang salitang ilan at ang sentence na ilan ang gusto mong regalo sa Ilan ang gusto mong regalo sa Pasko?
Ilan. Sa Pasko. Ilan.
Umnoy sa Bolinao, umnoy rabay mon regalo sa Pasko.
Umnoy. Umnoy rabay mon regalo sa Pasko.
Nga.
Umnoy rabay mon regalo sa Pasko.
Umnoy rabay mon regalo sa Pasko. Umnoy is ilan.
Ilan. Sa Ilocano, mano ti kayat mo nga regalo inton Paskwa.
Manu. Manu, ti kayat mo nga regalo intun Paskwa. Ah, manu yung ilan ulit sa ngapulo.
Sangapulo.
Nga babasit wenno dadakkel.
Ah.
Sa Kalinga, piga.
Nadadakal. Piga piyum on regalo no Christmas.
Piga, piyom on ligalo no Christmas. Ganun
Ganun talaga sila.
yung ang tawag dito, accent.
Accent.
Oo.
Oo. Sa Kankanaey, piga dilaydek ay regalo Christmas.
Pagka piyom ay regalo si Christmas.
Well, English na.
Oh, di piga.
Piga.
Piga is ilan din. Piga dilaydek ay regalo si Christmas.
Ilan? Oo. Sa Kapampangan, pilan regalo ing buri mo ken Pasko?
Pilan regalo ing buri mo king Pasko?
Oo, king Pasko.
Ah, ganon. Sa Pangasinan.
Sa Pangasinan, pigara.
Oh, ikaw nga.
Pigaray gabay mon regalo Christmas o Pasko ay.
Pasko ay. Oh, pigaray gabay mo regalo no Pasko ay. Oh.
Oo. Ayan mga ka-MB ah.
Duara, duara.
Duara.
Talura.
Talura ay.
<laughs> Oh, pero pinaka-bet ko talaga yung Kalinga.
Oo.
Namimiss ko talaga.
Oo. Dapat ano.
Pakipatingin nga yung Kalinga, Pigay. Ano na ba yun sa Kalinga?
Oo, sa Kalinga.
Oo, ayan. Yung mas nauna dyan.
Ayan. Ayan, yan yung Kalinga.
Ayan, oh.
Oh.
Piga piyom on ligalo no Christmas.
Oh, yung parang feeling ko parang sweet yung pag ganun sila doon, no?
Oo.
Oo, nakakatuwa naman.
Yan talaga, gustong-gusto ko talaga yung si Kalinga kasi yung mother side ko, mga laking Kalinga talaga.
Ganun pala. Oo. Oo.
So kapag sila nagsasalita, ako naiinggit ako. Pero naiintindihan ko naman yung iba.
Ay, nakakatawa.
Pero hindi lang ako makapagsalita.
At least alam mo yung WordOfTheNorte.
Pero dahil dito sa Yes, dahil dito sa north of the north o ano, Word of the Norte, eh matututo na tayo ng mga salitang or mga lengguwahe dito sa North Luzon.
Sa Kalinga. No, Word of the Norte. Oo.